Magandang araw mga kabarangay, narito na naman po tayo para sa ating pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Ang pamahiin natin ngayon ay tungkol sa mga bilang. Ang taong may dalawang puyo ay nangangahulugang siya ay salbahe. Ulitin ko po, ang taong may dalawang puyo ay nangangahulugang siya ay salbahe. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba. Nasa atin kung paniwalaan natin o hindi. Para sa mas marami pang mga pamahiin, bumisita lamang po kayo o mag-log on sa aming website sa w w w dot kabarangay dot com. Maraming salamat po.